Buksan natin yung ating mahiwagang sako. Ito ay noodles. Ito mga jay. Noodles. Masarap na noodles to. Ito ay masarap na noodles. Paborito ko tong noodles na to. Sorted yarn. Ah, hindi. Isa lang. Ganyan yung laman niya. So, isang box yan. Ganyan sila dito, Jai. Magpaypay, Jai. So, tabi natin. Tapos, isang ganito lang. Mas, mas konti ngayon. Dati, isang ano to eh. Isang ganyan siya eh. Isang set. Ngayon, isang piraso na lang. Tapos, ito, ewan ko ano to. Hindi ko alam. Pepsi? O, akala nyo sa inyo lang may Pepsi ah. Dito meron din. Tapos, ito is black beans soy, soy sauce. So, soy sauce ang laman niya. Isang piraso. Kala ko yung ano, toyo pala. So, ayan. Ayan yung laman niya na isang piraso. Ayan, tabi natin. Uy, my favorite! Mushroom. O, di ba saan ka pa niyan? Tapos, ito na, mga ganito. Chicheria. Hmm, this one is that. Ayan. Mga ganyan na. Mga machichicha. So, meron ding asukal at saka ano, pero nabutas na siya kasi natuluan. Kaya, ayun. Tapos, noodles. So, masarap tong noodles na to. Timplahan mo lang. Lutuin mo siya. Tapos, timplahan mo. Masarap yan. Masarap yan pag wala nang ibang makakain, di ba? So, yan. So, kunti lang. Ngayon, medyo konti. Nung nakaraan, ang dami. Last year. Tapos ito, yung parang, para siyang Gatorade. So, ayan, yung ano natin. Tapos, meron pang isang ganito. Hmm. Diba? Mm. Oh. Saan ka pa? Mantika, libre na. Hmm. Munggo. Oh, magmumunggo tayo bukas. Tsaa. Tapos, ajay, libre na ang bigas. So, ayan lang yung laman ng ano ni Lola lahat. Konti lang. Itong isa. Cereals. Fresh Flakes cereals. So, konti lang, pero pwede na. Mga isang linggo na rin namin kain ni Lola ito. So, ang importante is ang bigas. Yes, mga jay, ito ang pinaka-importante sa lahat. Rice is life. So, ayun na, yung ating nakuha lahat doon sa ano nila, pagpapaypay nila doon.